Rescue. May isa pang motor na tumilapon.
Driver daw po ng single yun. Tumilapon siya.
Ang nagmamaneho ng motor, ang binatang ito. Namaga ang mukha matapos tumama sa semento.
Dahan, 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 dahan.
Siya ang 15 anyos na si JP, nagpapagaling ngayon sa Cagayan Valley Medical Center.
Good morning! Kamusta ang pakiramdam, JP? Masakit ba lahat?
Yes, ma'am.
Nung bumagsak yung tulay, anong nangyari sa'yo?
Nawalan po ako ng malay.
Ah, hindi mo na alam.
Nabali raw ang dalawang buto sa kanang paa ni JP, kaya kinailangan itong operahan.
Mayroon po siyang head injury. Naalog yung utak niya, may kuntong dugo, but according to the doctors, hindi naman siya operahan.
Kamusta ang pakiramdam mo matapos kang maoperahan at magamot?
Okay po. Kumaan ng konti.
Ang pinag-aalala ngayon ni Tatay Ferdinand kung paano makakaapekto ang nangyaring aksidente sa pangarap ng kanyang anak na maging pulis. Varsity player din daw ito sa basketball sa kanilang eskwelahan.
Baka hindi na pwede magprima kasi may tama sa ta. Kaya malungkot ako, ma'am. Naputol nga man pangarap niya.
Agpalaing ka balong ah.
Opo.
Ah? Di bali makayam data taubing ka pa'y. Nabit nga agkasya dagi dugtong-dugtong dagi jay tulang mo niya.
Oo, ma'am.
Kaunay nga agpampanunot eh kakanak basta panunutam lang dapat lumaingak.
Isang dump truck, saka isang kotse po.
Ang sakay naman ng puting sasakyang ito, ang pamilya ni Ronel mula sa Santa Maria na napadaan lang daw sa tulay para bumili ng gamot sa Cabagan para sa anak niya na nilalagnat noon.
Mabagal yung takbo nila. Siyempre mga trucks na sila. May karga na tubo yung iba, saka yung dump truck na nagkarga ng boulders.
At nung bigla raw bumigay ang tulay na kanilang binabaybay,
Na black mind na din ako kasi biglaan yung pangyayari po.
Ito po yung kasalukuyan ano. Grabe talaga.
Pagbagsak po namin, masakit yung paa ko.
Sinisigaw na lang namin is, Lord, ikaw nang bahala sa amin.
Si Ronel may bali sa katawan, maliban naman sa tinamong compression fracture sa kanyang gulugod, na trauma rin daw ang misis ni Ronel na si Dinky.
Ang hirap. Ilang gabi na, ma'am, hindi ako nakakatulog. Kaya humingi na ako ng sleeping pills na ano kay Doc, ma'am. Feeling ko parang bumabagsak ako.
Ang may sakit noong anak nila, cancer survivor pa man din, nagka-fracture o may bali sa paa.
Nagpapasalamat po ako dahil buhay pa rin po kami.
Buti, ma'am, ano ang matured, ma'am, yung ano pag-iisip niya. Kasi nung sinabi ko sa kanya na wala na yung sasakyan namin, wala na kaming magagamit pang pa-check up sa PGH sa kanya. Sabi niya, wag ko daw isipin yun, ma'am. Ang isipin ko daw, at least buhay kami, ma'am. Yun ang sinabi sa akin, ma'am, ng
Po.
Balikan natin ang tanong. Bakit bumigay ang tulay? Ang maximum capacity raw nito, ayon sa Department of Public Works and Highways, 44 tons o tonelada. Samantalang ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, ang isa sa mga sasakyang sumampa sa tulay nung gabing yon, di umano overloaded. Umabot daw ng mahigit 100 tons ang bigat.
There was a convoy of heavily loaded trucks passing by. Tatlo sila. Yung una nakalampas. But then yung sumusunod, yun ang bumagsak. The truck was loaded with boulders. We estimated that the total gross vehicle weight, including the truck and the load, little over 100 tons. No? Ang calculations din na nakita ng mga data pa natin, investigating teams, this structure was overstressed by more than 200%.
Okay.
They have noted that with the collapse of that structure, nag-snap din yung mga rods. It would have been really overweight.
Kinabukasan matapos ang aksidente, humarap sa mga pulis ang driver at pahinante ng truck. Natuntun namin sila sa Tabuk City sa Kalinga. Ang driver na si Michael at ang pahinante nitong si Leonard, magde-deliver daw sana sila noon ng mga bato sa isang private resort sa Cabagan. Para makatipid ng isa't kalahating oras sa biyahe, nagdesisyon daw silang dumaan sa tulay. Nai-record pa nga ito ni Michael.
Para na, okay. Para ikyo lang.
Yung kasama ko, pinauna ko para hindi kami sabay sa tulay.
Ayon kay Michael, bago pa sila sumampa sa tulay, meron daw flagman na kumaway sa kanila.
Nakita ko yung guard sa Minyas, gumanon siya. Kaya pinapasok kami.
Para na, okay. Para ikyo lang.
Pero habang binabaybay daw nila ang tulay, si Leonard may napansin.
Yung pakiramdam parang lumindol. Tumunog doon sa likod, parang naputol na bakal. Umatras na po yung dump truck. Niyampas po to. Kala ko mamamatay na ako.
Pagkabagsak ng truck, lumabas daw agad sina Michael at Leonard at umakyat sa tulay para senyasan ang mga paparating na motorista.
Baka naman merong namang motor o tricycle na papasok doon o hindi makikita yung tulay. Matay lahat yung ilaw sa bumagsak. Kaya pumunta na kami sa taas.
Pero nung nagsidatingan na raw ang mga rescuer,
Umalis na kami. Wala na, hindi namin maintindihan ang mga salita ng tao doon.
Sina Michael at Leonard nagtamo ng mga sugat at galos sa mukha. Pero paglilinaw ni Michael, hindi totoong mahigit 100 tonelada ang bigat ng minamaneho nitong truck, pati na ang mga dala-dala nilang cargo.
Walang 100 tons yun. Hindi pang mining na truck yun. Sa dinami-dami naming dinadaan ng tulay, wala namang bumigay. Yun lang ang talagang bumigay na tulay.
Wala naman po siguro may gusto na maputol na bigla yung tulay kasi di naman namin po inaasahan. Siyempre bago. Alam namin bago matibay.
Pati ang foreman ng kumpanya na nagmamay-ari ng truck, sinigundahan ang pahayag ng driver. Imposibleng 100 tons ang bigat ng truck, pati na ang mga karga nitong bato. At bilang patunay, tinimbang nila ang anila kaparehong truck na nadisgrasya sa tulay. Ang lumabas na timbang nito, 19 tons lang. At ang karga nitong bato, 41 tons. O suma total, 61 tons. Lagpas sa maximum capacity ng Cabagan Santa Maria Bridge, pero malayo naman sa estimate ng DPWH na 100 tons.
Sa tabok yung mga tulay kahit sabay-sabay yung tatlo na dadaan, okay lang.
Taong 2014, sa ilalim pa ng administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino, nung aprubahan ng DPWH ang pagpapagawa ng tulay, ang kontrata noon para sa construction, 412.9 million pesos, ginawad sa RD Interior Junior Construction. Taong 2018 naman, sa ilalim na ng administrasyon ni Pangulong Duterte, nagkaroon ng additional expansion nung pinahabaan di umano ng DPWH ang tulay para lumagpas ito sa floodline.
Ang dami naman ng crack ng bridge na to. Katakot.
Taong 2023 naman, sa ilalim na ni Pangulong Bongbong Marcos, kahit hindi pa nabubuksan ang tulay, sumailalim ito sa tinatawag na retrofitting o pagpapatibay para maiwasan ang pagguho, lalo na kapag may lindol. Pero makalipas ang isang taon, ang gastos nadagdagan ng 115 million pesos. Hanggang nito nga lang February 1, nung sa wakas, binuksan na ito sa publiko. Pero hindi lang sa Isabela may ganitong problema. Sa Iloilo City, kontrobersyal ang Ungka flyover na Ng DPWH at ng LGU taong 2019. Sinimula ng construction taong 2020 at ang gastos umabot ng 680 million pesos. Pero ilang linggo lang matapos itong buksan sa publiko, nasira rin agad. Meron pa ngang mga bumabagsak na debris. Kaya ang ilang motorista napipilitang maglakad pababa mula rito. Lumubog din daw ang flyover ng dalawang talampakan. Dahil ayon sa pag-aaral, malambot ang lupa na kinatatayuan nito o yung tinatawag na liquefaction.
Retrofitting interventions na naman ang ginawa doon to stop the settlement. Nagawa naman yon.
Sa Mindanao, naroon din ang Panguil Bay Bridge na kumukonekta sa mga lalawigan ng Lanao del Norte at Misamis Occidental. 2 buwan lang mula nung ito'y buksan, September 2024, agad ding nasira ang aspalto. Kaya lubak-lubak. Katulad ng tulay sa Isabela, ang Panguil Bay Bridge inaprubahan 2015 sa ilalim din ng administrasyon ni Pangulong Aquino. Sinimulan taong 2016 sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Binuksan at nasira rin agad 2 taon matapos umupo si Pangulong Marcos.
Since it was still under the warranty of the contractor, pinalitan nila ulit aspalto on their own.
Ang Bantilan Bridge sa Quezon Province at Batangas, nasira rin ng Bagyong Paeng taong 2022. Sa taong ding yon, bumagsak ang Carlos Romulo Bridge sa Bayambang sa Pangasinan dahil din di umano sa overloading ng mga sasakyang nagdadaan. Balikan natin ang tulay sa Isabela. Ikinonsulta namin ito sa isang structural engineer, si Engineer Crescencio Natividad.
Yung building na po ito ay na-design siya based dun sa AASHTO, that's our bridge design code.
Initially ho, ang sabi nila, 45 tons ang maximum capacity nitong tulay.
Yes, ma'am.
Yun daw pong truck, 102 tons.
Yes, ma'am.
So, dun pa lang makikita na talaga bang overloaded po yung truck?
Yes, ma'am. Though di ko sure dun sa talagang weight ng truck as per DPWH, 102 nga siya.
Itong nakikita nyo po na dami ng mga bato na tumapon, mukha nga ho bang 100 tons kaya yung mga batong yan?
Yes, ma'am. Sabi ko nga, that's the computation of DPWH. Probably may konting exaggeration. Baka that will include din yung mga other load na naiwan.
Nandun din kasi yung mga other vehicle.
Ang carrying capacity nito, sabi nga namin, is actually about 30 cubic meters eh.
Pag kinompute po into tons, would be...
Pagka sinabi mo 1 ton per cubic meter, di 30 tons ka na kaagad. Plus the tare weight of the 15 tons yung truck, di more than ka na.
Okay.
Eh, bato pa yung...
Pero that's still way below 100 tons, Secretary.
Ay, but mabigat yung bato kasi.
Kasi ang alam ko pong problema, I was there at the site and I inquired kung meron ho bang, I don't know what you call the weighing facility, but I've seen that in some highways like Kennon, makikita mo kung anong weight nung truck. Eh that area, wala daw pong ganun eh.
Wala kami doon because this bridge, by the way, this bridge has not really been accepted by the department yet.
Ah, so hindi pa, wala pang formal turnover, ganun ho ba?
Wala pang formal turnover.
Oh, paano ho kaya yun, Secretary? Your bridges can only carry so much. Pero wala naman pong pangtimbang ng mga cargo truck na dadaan.
That's really a big challenge actually, Jessica. I can accept that as a predicament because we cannot put all the weighing stations in all places, no? At saka itong tulay kasi na ito is in a secondary road lang. Yung mga nakita mong weighing stations are along the primary roads.
Ang principle kasi nito, mahaba yung deck natin. Kung solong-solo niya, hindi niya kakayanin talaga. That's why naglagay tayo ng arc na may mga tension rod to help carry actually ito.
Ah, so hindi lang pala design yung arko.
Hindi siya aesthetic. Meron pa tayong tinatawag na transfer of load. Yung load na binubuhat nung deck slab natin, natra-transfer siya. Since bumigay na yan, hindi na niya kakayanin yung load nito.
Sir, ako. Okay.
Dapat may other team na magbabantay din.
May third party dapat.
Mag-check dun sa ginawa ng design, pag-check nung ginagawa ng contractor, aside from DPWH, lalo't mga special project ito.
We are actually trying to engage actually the participation of the Association of Structural Engineers of the Philippines to help us out in the process of determining the structural stability of the bridge now so that we can proceed with the reconstruction of the damaged portion or adjust the structure in itself.
Secretary, pardon me for saying this, itong mga infrastructure na ito na ginastusan po ng bilyon-bilyon, nagiging objects of ridicule ng mga tao. Kasi nakikita ko nila na ang tagal ginawa, na perwisyo sila, tapos yung pala, defective yung pagkakagawa. So hindi nila maiwasan isipin, ay, may corruption dyan. Ano hong reaction nyo pag ganun po ang sinasabi ng mga tao?
Well, there's a big perception ngayon na ganyan, but for structures like this, you cannot really afford to compromise the structure as designed. So, if there would be any kwan na for corruption na sinasabi, sige, sabihin na natin, it would be very minimal sa tingin ko.
Because very specific ang kwan dito sa mga structures na ganito, very specific ang work items. Para bang yung gagawa ka ng bahay, aba, hindi ka po pwedeng manipis ang yung mga ganon. Proper engineering is very important at the very beginning. You have to be sure that your assumptions are correct and the way you design this is correct.
Tinanong ko rin si Secretary Bonoan kung may pananagutan ba ang kumpanyang gumawa ng tulay, ang RD Interior Junior Construction, na ayon kay Secretary Bonoan mismo, matagal na raw kontraktor ng mga proyekto ng DPWH.
So may track record po sila.
May track record na yan.
Okay.
And so far naman, this is the only incident that has been kwan dito sa kanyang ginagawa.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang kumpanya, pero hindi sila sumagot.
Dalawang salita yan, no? Transparency at accountability. Yung konsepto ng nananagot at bukas dapat ang mga dokumento, ang mga aksyon ng gobyerno sa taong bayan para naiintindihan natin. Mahirap habulin ang mananagot kung hindi klaro kung sino ang nagpatupad ng mga programa ng gobyerno. Sayang ang pondo ng gobyerno, sayang ang buwis ng taong bayan, at maaring after a while, perwisyo. That means cause of death because of these accidents.
For residents who are suspecting anomalies, plus your department, I'm sorry to say, has the disadvantage of being perceived for irregularities and anomalies in the past. So all of this, ano hong maisasagot nyo sa kanila?
Well, I think the President is very aware of these insinuations, and he has given us full instructions that we have to be very transparent in all the works, in all the infrastructure projects that we are undertaking now.
Nitong Huwebes, si Pangulong Marcos mismo nagpunta ng Isabela.
Okay naman, ha? Yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. By the book naman yung kanyang ginawa. So up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications, mali.
Ayon sa panayam ni Pangulong Marcos sa mga taga-media na naroon, ang may diferensya ang disenyo ng tulay.
It is a design flaw. Mali yung design. Ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under 1 billion para makamura. Design is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan.
Kapag ganong kalaking project, merong nagsusupervise na consultant. Dito sa case na to, parang ginawa ng DPWH, sila lang ang nag-supervise. Pag nagde-design kami ng tulay, may sinusundan kaming bridge code. Itong bridge code na to, nakabase sa American code. Hindi naman lahat ng tulay delikado sa overloading kasi yung karamihan ng tulay na maigsi lang tapos konkreto, mataas yung reserve strength no ng pagka-design namin. Kaya nakakaya niya yung overloaded. Pero yung mahaba na bakal, Kahit na bago, 100 tonner na truck ang dumaan, hindi talaga siya kakayanin.
Parang hindi po kayo apektado dun sa mga kontrobersya, mga suspetsa, yung mga binabato sa inyong puna.
Clear naman kami, we are following the instructions of the President to be transparent and professional in the work that we are doing.
Sinubukan naming kuhanan ng pahayag ang dating secretary ng DPWH sa ilalim ng Administrasyong Duterte, si ngayoy Senador Mark Villar. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Ang Senado, iimbestigahan din daw ang nangyari. Ginawa ba ito ng maayos? O may tongpats? O meron ba katiwalian? Sino ang dapat managot?
We will try also to see what is the liability of the truck driver or the truck owners. Kasi pumasok sila doon, only light vehicles were allowed ang paskil.
May announcement po ba?
Nakapaskil, nakapaskil on both ends of the bridge that only light vehicles are allowed and heavy vehicles are not allowed.
Aha.
Wala kaming nakita talaga.
Walang kulong na nangyari kasi during that time, hindi pa natin ma-ascertain kung yung criminal liability ng bawat isa. Binibase pa muna yung investigation natin dun sa mga insidente na mga nangyari.
Pwede siyang mag-file ng criminal case, cyber libel kung ginawa online, or oral defamation. There are a number of Supreme Court decisions na ginagawang liable si DPWH because of their gross negligence.
Baka may gusto pa ho kayong sabihin to address all of these issues.
We have a motto here, build better more. In the next few years, we will see that there will be many major projects that will be underway, and the infrastructure landscape of the Philippines will be better na makita natin under this administration.
Huwag naman po nilang tipirin sa pondo yung ginagawa nila. Kaligtasan naman tao yung kapakanan nila, di ba? Hindi naman kaligtasan yung kanilang bulsa.
Napakarami pa ring mga lugar sa ating bayan na hindi naaabot ng mga serbisyo at infrastruktura ng gobyerno. Mga batang kinakailangang tumulay sa lubid ng kamatayan para lang makapasok ng eskwela. Mga magsasakang hirap na hirap na paabutin ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. Mga may sakit na kinakailangan pang daanin sa bayanihan para maibaba sa mga bundok at makarating sa ospital. Tapos may ganito pang nangyari. Mga tulay at kalsada na pinondohan ng bilyon-bilyong piso na sa isang iglap bibigay. Maging mapangmatsyag po tayo at maging tulay para masigurong nagaling sa mga ibinabayad nating buwis, hindi masasayang. Ano ang